Kabanata four ninety-six. Bumagsak ang enerhiya ng Crimson Blade mula sa langit, na tila hahatiin ang lupa sa dalawa. Ang karamihan ng tao ay petrified. Kung sila si Sebastian, sumuko na sila sa pakikipaglaban. Hindi alintana, nanatiling kalmado si Sebastian. Isang mabilis na galaw, lumipat siya ng ilang talampakan patagilid. Sa isang boom, ang nakakatakot na enerhiya ng blade ay tumama sa lupa, na naging sanhi ng pag-vibrate nito at nagsiwalat ng fissure na ilang talampakan ang haba. Ang mga particle ay lumipad kung saan-saan. Nang mabigo ang pag-atake ng Blood Demon, muli niyang itinaas ang talam ng dugo. Siya ay kasing bilis ng kidlat, at bawat pag-atake ay nakakatakot. Hindi natakot si Sebastian. Umiwas siya ng ilang blade aura at naglabas ng suntok. Isang bola ng puting liwanag ang bumulaga ng napakabilis na sinira nito ang lahat ng nasa daanan nito. Sirain! Sigaw ng Blood Demon habang iniindayog ang talam. Ang nakakakilabot na enerhiya ay bumangga sa Crimson Blade Aura. Isang malakas na boom ang tumunog nang sumabog ang dalawang enerhiya, na nagdulot ng nakakatakot na enerhiya na dumaloy sa iba't ibang direksyon. Sinira ng enerhiya ang lahat ng hinawakan nito. Ang mga butil ay lumipad sa hangin na parang may buhawi. Ang isa sa mga disipulo ng Blood Demon Sect ay aksidenteng natangay sa hangin. Sumabog siya sa ambon ng dugo bago pa man siya makasigaw. Ang eksena ay nagpagulo sa lahat. Pagkatapos ng lahat, ang disipulo ay isang Pinnacle Grandmaster. Masyadong nakakatakot. Pumunta ka sa impyerno. Sigaw ng Blood Demon. Ang napagtanto ang kakayahan ng Blood Demon ay nagulat at nagalit sa kanya. Ang Blood Demon ay isang sikat na manlalaban. Iilan lang ang makakatalo sa kanya. Si Sebastian ay isang binata lamang na nasa, ngunit naramdaman na niya ang pananakot sa Blood Demon. Walang armas si Sebastian. Ang takot si Blood Demon ngunit may pagnanais ding pumatay. Kinailangan siyang patayin ng Blood Demon noong araw na iyon. Kung hindi, magiging masyadong makapangyarihan si Sebastian kapag nagkita sila sa susunod. Kaya, kailangan ng Blood Demon na alisin si Sebastian. Ang Blood Demon ay nagpakawala ng isang Blood Demon Blade Technique. Isa iyon sa mga teknik na kasama sa Blood Demon Book na nakuha niya sa kuweba.
Ang mga diskarte ay higit sa lahat ay maingat, ngunit naglalaman ang mga ito ng malaking masamang enerhiya na maaaring makagulo sa isip ng isang tao. Ang mga diskarte ay may tatlumpu't anim na set. Kapag nailabas na ito, magkakaroon ng walang katapusang pag-atake, bawat isa ay mas malakas kaysa sa huli. Napilitang umatras si Sebastian. Samantala, lumakas ang Blood Demon, na nangakong aalisin si Sebastian. Nang masaksihan ng mga miyembro ng Blood Demon Sect ang kadakilaan ng kanilang founder, sabay-sabay silang sumigaw. Ang kapangyarihan ng Dugo Demon ay banal. Dapat siyang sundin ng lahat. Ang kapangyarihan ng Dugo Demon ay walang hangganan. Dapat siyang sundin ng lahat. Sila ay mga Grandmaster at banal na mga Grandmaster. Napakalakas ng boses nila kaya sumakit ang eardrum ng mga tao. Ang mga tao sa Phoenix Island ay nanginginig sa takot. Kahit na ang mga banal na Grandmaster tulad ni na Cliff at Amos ay natakot. Hindi naman naapektuhan si Sebastian. Bagamat patuloy siyang umatras, nanatili siyang kalmado at sinamantala ang pagkakataong makabawi. Energy Slash. Sigaw ni Sebastian, naglabas ng sword energy na ilang talampakan ang haba mula sa kamay niya papunta sa Blood Demon. Agad na nagulat si Blood Demon, at dali-dali niyang itinaas ang kanyang talam. Isang malakas na putok ang sumunod sa banggaan ng Crimson Blade Aura at White Sword Energy. Sabay na sumabog ang dalawa, naglalabas ng mga alon ng nakakakilabot na enerhiya sa lahat ng direksyon. Kabanata apat na raan at siyamnapu't pito. Bahagyang nanginginig ang enerhiya ng puting espada ngunit nagpatuloy ito patungo sa Blood Demon. Namutla si Blood Demon. Nagmamadali siyang gumulong sa kanyang likuran upang iwasan ang pag-atake. Sa isang putok, isang mahabang bitek ang lumitaw sa lupa. Ang mga miyembro ng Blood Demon Sect ay napuno ng takot, at sila ay kumanta ng mas mahina. Gayunpaman, mabilis silang nakabawi at kumanta ng malakas. Si Blood Demon ay mahusay. Lahat ay dapat yumukod sa kanya. Energy Breaker. Muling umatake si Sebastian. Nakasindek na enerhiya ang bumaril mula sa kanyang daliri, dahilan upang mag-vibrate ang espasyo sa paligid niya. Lahat ng nahawakan nito ay nilipol. Nagulat si Blood Demon nang maramdaman niya ang banta ng enerhiya. Gusto niyang iwasan ito, ngunit napakabilis nito. Kaya naman, mabilis niyang itinaas ang talam ng dugo upang harangan ang pag-atake. Nang tumama ang enerhiya sa talam ng dugo, nanginginig ang Blood Demon at umubo ng isang subo ng dugo.
Habang lumilipad siya pabalik, dumaloy ang dugo sa kanyang bibig, at nanginginig ang kanyang mga mata sa takot. Ang mga miyembro ng Blood Demon Sect ay nagulat ng hindi masabi. Hindi sila makapaniwala sa kanilang mga mata. Ang pinuno nila na inaakala nilang hindi matatalo, ay binugbog ng husto ng binata. Lumipad si Blood Demon ng halos sampung metro paatras at bumagsak sa lupa ng may malakas na kalabog. Agad siyang sumuka ng mas maraming subo ng dugo. Paano nangyari to? Sino ka? Natakot si Blood Demon sa kanyang talino. Iniisip niya kung maaari pa ba siyang mag-rank sa top ten fighters. Ang mga pinuno ng apat na pangunahing pamilya ng Phaedra Island ay katugma pa rin para sa kanya. Gayunpaman, ang isang binatang tulad ni Sebastian ay napakalakas para sa kanya. Biglang sumigaw ang isang miyembro ng Blood Demon Sect na may takot sa kanyang mga mata, "Sir, naalala ko na. Alam ko na kung sino siya." Sino siya? Gulat na tanong ni Blood Demon. Siya si Sebastian. Supreme Lord Sebastian. Ano? Siya si Supreme Lord Sebastian. Hindi ba siya namatay? Namutla sa takot ang Dugo Demon. Si Sebastian ang nagtatag ng Supreme Nexus, kaya tinawag na Supreme Lord. Sa mga nakatagong pamilya at angkan, ang kanyang titulo ay kumakatawan sa kanyang kayabangan. Gayunpaman, si Sebastian ay nagdulot ng pagdanak ng dugo sa East Sea Phaedra Island noong nakaraan. Mag-isa niyang nakipaglaban sa tatlong malalakas na mandirigma mula sa isla at nasugatan pa ang isa sa kanila. Bagamat natalo siya, may karangalan ito. Kung tutuusin, ang kanyang mga kalaban ay pawang mga natatanging mandirigma. Hinding-hindi sila matatalo ng Blood Demon. Ang record ni Sebastian na nasaktan ang isa sa tatlong manlalaban ay tuluyan ng naitala sa kasaysayan. Iyon ang dahilan kung bakit tinawag pa rin siya ng mga tao na pinakamataas na Panginoon, sa kabila ng mga alingawngaw ng pagkamatay ni Sebastian. Nabalitaan ng Blood Demon ang pangyayari. Kaya naman namutla siya sa takot nang malaman niyang ang kaharap niyang binata ay ang Supreme Lord Sebastian. Agad-agad, lumuhad sa lupa ang Dugo Demon. Patawarin mo ako, kataas-taasang Panginoon. Mabilis ding ginawa ng mga miyembro ng Blood Demon Sect. Natigilan ang mga residente ng Phoenix Island, wala sa kanila ang maniniwala kung hindi nila nasaksihan ang nakakatakot na Blood Demon na humihingi ng awa sa isang tao.
Ang katotohanan na ang kanilang live-in na manugang ay ang pinakamataas na Panginoon ay mas nakakagulat. Sumili ang isang mapait na ngiti sa labi ni Cliff. Hindi niya inasahan na minamaliit pa rin niya si Sebastian nang napakataas na ng tingin niya sa huli. Nang makaalis si Clara, dali-dali siyang lumapit kay Sebastian. Honey, marami na akong pagkakamali sa nakaraan, pero mas alam ko na ngayon. Patawarin mo ako. Tatratuhan kita ng mas maayos simula ngayon at magiging mabuting asawa ako sa'yo. Kabanata four ninety-eight. Masuyong tinitigan ni Clara si Sebastian na puno siya ng matinding pagsisisi. Hindi niya kailanman ipagkanulo si Sebastian kung alam niya kung gaano ito kalakas. Ngunit huli na ang lahat. Umaasa lang si Clara na mapatawad siya ni Sebastian. Mabilis na idinagdag ni Cliff, Seamus, I mean, Supreme Lord. Bata pa si Clara. Please forgive her this once. Tumango si Yasmin. Tama ang biyenan mo. Just give her one more chance. Hinawakan ni Sebastian ang kamay ni Clara, binigyan na kita ng pagkakataon noon, pero hindi mo na-appreciate. Dito nagtatapos ang relasyon natin. Mas mabuting kumilos ka. Honey, please forgive me, matamis na wika ni Clara. Ang paglipat na iyon ay maaaring gumana sa ibang mga lalaki, ngunit hindi kay Sebastian. Kung tutuusin, hindi naman niya ito nagustuhan. Nakibahagi lamang siya sa isang silid dahil sa kanyang mga layunin. Lumapit si Sebastian kay Blood Demon, na nanginginig sa takot. Pakiusap, patawarin mo ako, Lord Supreme, pakiusap ni Blood Demon. Nagningning ang mga mata ni Sebastian habang mahinahong sinabi, masyado kang maraming karumal-dumal na krimen. Dapat kang magsisi sa impyerno. Labing isa. Napagtantong determinado si Sebastian na patayin siya, nagalit ang Blood Demon, sobra ka. Hindi mo ako mapapatay ng ganoon kadali. Lahat, sabay nating papatayin. Tama siya. Kakalabanin natin ang hamak na iyon hanggang kamatayan. Hinawakan ng mga miyembro ng Blood Demon Sect ang kanilang mga sandata, handang labanan ito. Humalukipkip si Sebastian at iniskan ang mga kalaban. Bibigyan kita ng pagkakataong magpakamatay. Kung hindi, matinding kamatayan ang mararanasan mo kapag umatake ako, malinaw niyang sabi. Ang lakas ng loob mong magyabang. Ang dami natin. Anong malay natin kung sinong mauunang mamatay? Tara na. Ang dugo demon ay nagpakawala ng galit na galit. Itinaas niya ang talam ng dugo at ibinato kay Sebastian. Kasabay nito, sinisingil ng mga miyembro ng Blood Demon Sect si Sebastian ng may mga talam ng dugo sa kanilang mga kamay.
Bukod sa Blood Demon, apat sa kanila ay mga Divine Grandmaster, at ang iba ay Pinnacle Grandmasters. Magkasama, sila ay sapat na makapangyarihan upang sirain ang lahat sa kanilang paraan. Gayunpaman, hindi pinagbantaan si Sebastian. Tumapak siya sa lupa at nagpaputok ng dose-dosenang talampakan sa hangin. Agad na nasayang ang pag-atake ng Blood Demon Sect. Naglabas si Sebastian ng sword energy sa hangin at hiniwa ang isang Divine Grandmaster sa kalahati. Kaagad pagkatapos nito, inilapat niya ang kanyang palad, at ang nakakatakot na enerhiya ay nawasak ang isa pang dalawang lalaki. Dumanak ang dugo kung saan-saan. Patayin mo siya. Sumigaw si Blood Demon. Pinamunuan niya ang kanyang koponan upang simulan ang pangalawang pag-atake, umaasa na mapupuksa si Sebastian kapag siya ay lumapag. Dose-dose ng Blade Aura ang lumipad patungo kay Sebastian, na humaharang sa bawat ruta ng pagtakas. Sa sandaling iyon, nasa himpapawid pa rin si Sebastian. Wala siyang mapakinabangan. Nang akala ng lahat ay tapos na si Sebastian, bigla siyang pumihit at bumaril paitaas, milya-milya sa hangin. Muli, walang silbi ang mga pag-atake ng Blood Demon Sect. Nang bumagsak si Sebastian sa lupa, kumuha siya ng isang dakot na karayom at itinapon iyon. Hindi mabilang na mga karayom ang inilabas. Sunod-sunod na hiyawan. Lahat maliban kay Demon at tatlong banal na Grandmaster ay tinamaan ng mga karayom, at gumulong sila sa lupa sa sakit. Atake! Sigaw ng Blood Demon. Bagamat natatakot siya, wala na siyang pagpipilian. Kaya lang niyang lumaban hanggang sa huli. Sa kasamaang palad, ang Blood Demon ay malubhang nasugatan. Hindi siya nananakot kay Sebastian. Isang simpleng pag-atake mula kay Sebastian ay sapat na para mapagod ang Blood Demon. Bukod dito, ang tatlong natitirang banal na Grandmaster ay hindi katugma sa una. Isa-isa silang natalo. Nang si Blood Demon na lang ang natitira, lalo siyang nawalan ng magawa. Hindi nagtagal, lumapit si Sebastian at pinadala ang dating lumilipad na dose-dosenang milya sa himpapawid. Ang dugo demon ay nagluwa ng mga subo ng dugo na may halong mga piraso ng organ. Patay na siya bago bumagsak sa lupa. Kabanata apat na raan at siyamnapu't siyam. Bumagsak ang katawan ni Blood Demon sa lupa, na bumubuo ng malaking bunganga habang napuno ng alikabok ang hangin. Dilat na dilat ang mga mata ni Blood Demon, kahit patay na siya. Hindi niya inasahan na mamamatay siya sa kamay ng isang lalaking nasa edad dalawampu lang.
Nanginginig sa takot ang mga miyembro ng Blood Demon Sect na tinamaan ng karayom nang makita nilang patay na ang Blood Demon. Nilunok nila ang sakit, lumuhad sila at nagmakaawa, pakiusap, iligtas mo kami. Hindi naawa si Sebastian sa kanila. Gamit ang kaunting lakas ng espada, pinugutan niya ng ulo ang mga lalaki. Dumanak ang dugo kung saan-saan. Marahan ang ihip ng hangin, at kumalat ang baho ng dugo, dahilan para manginig ang lahat. Binalot ng katahimikan ang larangan ng digmaan. Sobrang tahimik na naririnig nila ang hininga ng isa't isa. Naalis ang mabangis na Blood Demon. Ang mga nakasaksi lang sa eksena ang maniniwala sa nangyari. Lumingon si Sebastian kay Cliff. Mister Strauss, mangyaring ayusin ang isang barko upang ibalik ako. Nabawi mo na ba ang iyong mga alaala? Tanong ni Cliff na hindi sigurado. Medyo. Ang labanan kanina ay nakatulong kay Sebastian na maalala muli ang mga tao at ang kanyang mga nakaraang laban. Gayunpaman, sila ay mga piraso at piraso. Anuman, ito ay isang magandang senyales. May pagkakataong maibalik niya ang kanyang mga alaala kung bibisita siya sa kanyang bayan upang makita ang ilang pamilyar na mukha at mga bagay. Sige. Aayusin ko na yan. Lumingon si Cliff at inutusan ang ilang lalaki na maghanda ng ilang barko. Biglang may naisip si Cliff. Lord Supreme, may sasabihin ako sa iyo. Ano ito? Curious na tanong ni Sebastian. Sumama ka sa akin. Dinala ni Cliff si Sebastian sa isang kwarto. Sa loob nito ay isang kama kung saan nakahiga ang isang walang malay na babae. Ang babae ay may magagandang katangian. Siya ay may mapupulang labi at malarosas na pisngi. Sa labas, mukha siyang tulog. Nang makita ni Sebastian ang babae, umirap siya, "Gina." Pagkasabi niya noon ay natigilan siya. Wala siyang alaala sa kanya hanggang ngayon. Anong meron sa kanya? Nagmamadaling tanong ni Sebastian. Bagamat hindi niya maalala kung sino siya, nadurog ang puso niya nang makita siya sa ganoong estado. Sigurado siyang malapit ito sa kanya kung masasabi niya ang pangalan nito. Paliwanag ni Cliff, anak siya ng dati kong kaibigan. Noong ikakasal na kayo ni Clara, nagpadala ako ng isang tao para ihatid ang imbitasyon sa kanya. Hindi siya dumating sa oras. Pero noong gabing iyon, Cliff roughly explained the situation and then added, tinatrato siya ni Doctor Lawrence. Bagamat nagawa niyang iligtas siya, hindi na siya nagising. Umupo si Sebastian sa gilid ng kama at pinagmasdan ang kanyang pulso.
Ilang sandali pa, naintindihan na niya ang sitwasyon. I'm going to treat her. You may leave the room. Don't let anyone come in, ani Sebastian. Paumanhin ni Cliff at sinara ang pinto. Huminga ng malalim, hinubad ni Sebastian ang kanyang sando at tinanggal ang kanyang damit. Hubot-hubad siya sa isang kisap mata, isang magandang tanawin ang bumungad sa kanya, at nawalan siya ng hininga. Kahit gaano pa kahusay ang paghahanda ni Sebastian sa sarili, hindi niya napigilan ang pagtibok ng puso niya at ang paghinga niya sa paghanga sa nakita. Kabanata limandaan. Hinawakan ni Sebastian ang kanyang balikat gamit ang isang kamay at pinaandar ang kanyang espiritual na enerhiya. Sumunod, ginamit niya ang kanyang kanang kamay upang kunin ang mga karayom at ipinasok ang dose-dose ng mga ito sa buong katawan niya ng sabay-sabay. Kaya naman kinailangan ni Sebastian na tanggalin lahat ng damit niya. Matapos ipasok ang mga karayom, inilagay ni Sebastian ang kanyang kanang kamay sa kanyang tiyan at ginamo siya gamit ang espiritual na enerhiya. Ang kalidad ng espiritual na enerhiya ay mas mahusay kaysa sa simpleng enerhiya. Habang ang kanyang cultivation base ay bumuti araw-araw, ang kanyang kakayahang magpagaling ng iba ay bumuti din ng husto. Hindi na nagising si Gina dahil sa stasis ng dugo sa kanyang katawan. Bukod dito, mayroong ilang necrotic tissues at ruptured nerves. Nais ni Sebastian na alisin ang lahat ng stasis ng dugo at mga necrotic tissue gamit ang espiritual na enerhiya at ayusin ang mga ruptured nerves. Hinding-hindi iyon magagawa ng isang ordinaryong tao. Kahit na ang isang nangungunang manlalaban ay hindi magtatagumpay. Ang enerhiya ay pangunahing ginamit para sa pagkawasak. Gayunpaman, ang espiritual na enerhiya ay hindi lamang nagkaroon ng mas malaking kapangyarihan sa pagkawasak, ngunit mayroon din itong mas malaking kapangyarihan sa pagpapagaling. Siyempre, hindi isang madaling gawain para kay Sebastian ang pagpapagaling sa mga ruptured nerves. Sa kabutihang palad, hindi malubha ang kalagayan ni Gina. Mga sampung minuto lang ang inabot niya para makumplito ang proseso ng pagpapagaling. Bagamat tumagal lamang ng ilang minuto, nagpakawala ng lakas si Sebastian. Napagod siya. Matapos tanggalin ang mga karayom, tinakpan niya ito ng kumot at nagmuni-muni sa tabi ng kama upang mabawi ang kanyang espiritual na enerhiya. Makalipas ang kalahating oras, nagising si Gina. Medyo nataranta siya pagkatapos niyang imulat ang kanyang mga mata. Gayunpaman, mabilis siyang napaupo sa gulat. Nakaramdam siya ng malamig na sensasyon, tumingin siya sa ibaba. Akala niya ay sinamantala na siya. Kaya naman, nang makita niya ang lalaking nasa tabi niya, nawalan siya ng galit at itinaas ang kanyang braso para patayin ito.
Right then, Sebastian said, inalis ko ang damit mo para pagalingin ka. Natigilan si Gina. Masyadong pamilyar ang boses niya. Agad siyang natauhan nang makita ang pamilyar nitong likod. Lord Supreme, ikaw ba yan? Tumango naman si Sebastian. Hindi siya lumingon dahil nakahubad pa rin si Gina. Napaluha agad si Gina sa tuwa. Pinunit niya ang kumot at ibinagsak ang sarili sa mga bisig nito. Salamat. Akala ko patay ka na, umiiyak na sabi ni Gina na inilabas ang lahat ng lungkot at dalamhati. Magbihis ka muna, paalala ni Sebastian. Nakita mo na ang lahat. Namula si Gina, ngunit hindi niya inalis ang sarili sa mainit nitong yakap. Natatakot siyang panaginip lang ang lahat at mawala si Sebastian kapag bumitaw na siya. Kung panaginip nga ito, gusto niyang tumagal pa ito ng kaunti. I took them off to treat you, paliwanag ni Sebastian. Alam ko. Tinulak siya ni Sebastian palayo. Nawalan ako ng alaala. Nagulat si Gina. I'm still recovering my memories. Marami sa kanila ay mga fragment lang. Ni hindi ko nga alam kung sino ka. Pero parang medyo close na tayo. You're not my spouse, no. Dahil sa hiya, dahan-daang umiling si Gina. Kung ganoon, magmadali ka na at magbihis. Hinubaran kita kanina para lang gumaling ka. Ngayong gumaling ka na, hindi nararapat na manatiling nakahubad ka, ani Sebastian. Wala namang hindi nararapat dito. Tsaka nakita mo na ang lahat. Utang ko sa iyo ang buhay ko. You can do anything you want to me, ani Gina. Namula siya sa kahihiyan. Magkagayon man, nag-ipon siya ng lakas ng loob at muling sumubsob sa mga bisig ni Sebastian.